Oh, so karon guys, nalinan tag motor dai no, si sir ang nakapalit. Gikan ba din siya Cebu Argao o Sibonga? Asa to inyo, sir? Sibonga? O kan. Oh, ay nakabangil dai. Nakabangil dai gamay. Kani ang iyang napilian kaning one Mio Mio i one two five. Mio i one two five. Ang ato ang halin diyan ni dai kuan ra singkwenta y singko mil ra atong baligya ni kay ginansya ra ta gamay nya. Si sir taga Sibonga, Jimenez apelyido ni sa mga taga Sibonga di ay tubod. Ah, shout out din ninyo. Oh, dara iyang bayad, swimming trunks. <laughs> O sa mga ningita pag motor. O kani oh, napata diri ha. Napata diri. Ah, sir, salamat kay sir kay ah, gidawnan dayon ay. Pero wa pa mi kapirma sa mga papilis ani kay ang chassis ba di mauman. O sige guys, dari guys. O napay Honda Click. O napay abot mo prinda sa ni siya guys. Prinda sa ang atong sikyo mo ni ang atong sikyo. Boss Chief.
Live.
<laughs> Wala. <laughs>
Vlogger, vlogger.
Oh, dara ang atong ubang unit oh. Kani kay mga porthan naman ni, porthan. Naray mga X R M, na mga bag-oso. Pamili lang mo nya. P M lang mo sa atong kuan. Oh, karon bag-o pa gyud kini abot. Pam- P M lang mo sa atong page guys kay oh napay sakyanan. Napa mao lang ni nabilin sa atong unit nga sakyanan. So sir, aris ako sir or mukuyog ka sa <laughs>